Hello guys. Dito tayo sa Landmark. Dito sa Alexandra Building pa lang to. Tingnan natin kung ano yung bagong decoration nila. Ano yung preparation nila for Christmas. Samahan niyo ako guys. Ayan, may Christmas tree na din sila dito. Lagi ditong matao. Ito yung parang ano nila dito. Ayan. Papunta to doon sa Landmark. Ito, Alexandra House to. Ayan, makita nyo dyan. Ito. Tapos yan, makita nyo yung mga kababayan natin. Diyan sila. Tapos yung iba nagbabox, papuntang Pinas. Ayan. Ayan, Alexandra House. At ito guys, yung sa Landmark. Ito yung dito sa overpass. Maganda na yung decoration. Ayan, ready na sila for Christmas. Ayan yung view dyan sa labas. Hindi sila masyadong crowded ngayon. Kasi hindi pa sahuran. Usually crowded pag sahuran. And tingnan natin sa loob. Ito, tingnan nyo sila. Ganda, diba? Ayan, maganda yung Christmas tree. Busy si ate, magpa-picture. Ayan. Ayan. Maganda, diba? Ayan siya. Ito naman siya. Ayan yung decoration dito sa Landmark. Hindi pa siya kumpleto, I think. Kasi marami pa siyang empty sa taas, oh. Polar bears. Ganyan na siya katao. Ang dami na nagpa-picture taking. Ah, diba? Sana all.
Ganda dito sa taas. Ayan yung view nila dito, oh. Sa loob to ng mall. Tapos may Christmas deco dyan sa baba. Diba? Ang ganda po. Thank you sa pag-watch and please subscribe. Bye-bye.